Hi guys. Good morning. Ah, nandito kami ngayon sa Payatas Cemetery. Ah, ibabanding ko lang yung aking mga mga apo. Ito gusto mag-aral ng bike kaya nagbibihis. Kaway kaway. Kaya ito naman. Ito yung makulit. Kaway kaway. Kaway. Okay. Ito, ito naman yung malaki na. Binata na. At ito naman yung aking magandang ay, kaway kaway kaway. Ay. <laughs> Ayaw maarawan eh. Okay. Okay. Game na. Wait lang.
Ito, tanggal pa kadena mo.
Ayusin mo muna ang kadena. Diyan sa taas. Sa taas. Okay guys, ah uh, mag-uumpisa na kami no kasi gusto mag-aral ng bike doon yung ano eh. Si Pogi. Sige, ikot mo. Eh. Bakit mo muna.
Ayun na, okay na. Ayun na.
O, sige na. Well, dito ka lang muna. Ganda ka lang. Yan guys, ah, nag-uumpisa na kami pababa. Ah, tingnan namin yung siklista namin kung pwede na. Medyo bigyan mo siya ng kaliwa kasi hindi ko siya mabibidyo. Tandaan lang. Ah, pwede na. Medyo okay na yung mga sipa. Pangarap kasi niya maging siklista eh. Kaya sabi ko mag-aral ka muna sa mga Wah, mahataw na. Ikot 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 konti. Medyo side konti. Yan, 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 yan. Sige. Ito na. Yan, ganyan lang. Pantayan mo lang yan.
Side ka lang.
Okay. Side, yan, ganyan. Ay, di ko pa nasuot yung ano mo sa kamay, no? Sige, di bali. Gilid! Oh, stop muna tayo dito. Stop muna. Pahinga muna. Sige. O, sige na tayo.
Ikot ka siya? Ikot ka, Samsam?
Ikot na kayo.
Oo, hindi maganda sa mata mo, mumula yan.
Yan na. Sumakay na yung isang apo ko sa sa apo ko rin. Ay guys, ito pala yung Payatas, ano ano, cemetery. At uh, ito yung naalala nyo ba dati yung ano, yung Payatas tragedy? Yan o, yung parang yung parang bundok na yan, yan, mataas, no? Yun, yun, yung mataas na yan. Dati basura yan. Gumuho. Maraming bahay na natatabunan dyan. Kaya ngayon, maganda ng pagkakaayos nila, marami ng puno ang tumubo. Kaya maganda na tingnan. Dati siyang tambakan, ngayon parang paraiso na. Nakikita nyo naman.
Ay, yung apo ko. Sige, hataw. Kaya mo yan. Ay, sus. <laughs> Hataw ah. <laughs> Dito kasi sila nagbabanding eh. Eh ngayon napasama ako sa kanila dahil wala pa akong trabaho eh. So, daming puno, no? Yan. Sa itutuloy ko pala yung kwento na maraming bahay na natatabunan. Yan, dyan banda. Yan. Yan, maraming bahay na tabunan dyan. Hindi na hinukay. Oh. Ito na yung dalawa kong ano. Apo, yan. Okay guys, ah uh, uuwi na yung Team Tallafer. Kasi naubusan kami ng gas eh.
Na yung gas na.
Ito na yung mga team ko. Yan. Ang siklista namin pagod na eh. Dalawa. <laughs> Yung motorista namin medyo nauhaw na rin.
Hingal na eh. Alam mo pa
Ito yung babae ko, ayaw nagbike eh, kaso natumba eh. <laughs> Hindi lang nakuha ng video eh. <laughs>
Hindi niya ako batupuan.
Ito.
Tayo mo yung gamitin mo ito.
Pero maganda yan.
Ang bike na. Ay, ang bike na.
<laughs> Nahiya lang eh. Nahiya.
Ano saan ka? Kaya alam mo.
Okay guys, ah uh, i-promote mo nga Sam yung ano ko, yung video ko. Don't ano, subscribe my channel. Sige na. Oh, sige na. Sige na. I-promote mo nga.
Hawakan mo, Sam.
Don't and pindutin ang notification bell.
Ako pa, ako na pa ulit.
Sige.
Tayo, ikaw na dyan, te.
Ah, si tatay dyan. Kahit ano.
Ah?
Bubike ako. Tapos pindutin mo siya. Sige, sabihin mo nga muna, i-promote mo na yung ano natin. Don't forget to subscribe our channel.
Don't forget to subscribe and click the notification bell, guys.
Sige na. Baka, eh.